Kamusta na po at uh, ano na ho ang nararating ngayon ng programa ngayon pong taong twenty twenty-four? Ano po yung pwede niyong ma-share sa amin this morning?
Okay po. Kami po ay, uh, kung tutuusin po, ay nag, uh, ang aming po tinutulungan talaga yung uh, Indigenous Politic uh, People's Organization na kung saan po ito ay uh, ang indigenous political structure, yung po mga Council of Elders, Council of Leaders nila, ang nag uh, tumutukoy kung sino po yung samahan ng organization doon sa kanilang ancestral domain ang amin pong uh, nararapat pagdaluyan ng ating pong pang-agrikulturang tulong.
Ah. Hmm.
Uh, sa kasalukuyan po, ay meron na po tayong two hundred thirty-one ancestral domain na natulungan.
Oh. Hmm.
Na kung saan, sa loob po nitong two hundred thirty-one ancestral domain, ay meron po tayong three hundred ninety-six Indigenous Peoples Organization na doon po tayo nakikipag ano, uh, tul- uh, ugnayan, ano, at doon po natin pinadadaloy kung ano po mang ano tulong na pang-agrikultura ang ating po maibibigay sa kanilang ano uh, komunidad.
Hmm.
Na kung saan po naman ay hindi naman po ito basta pagbibigay lang ng mga pananim, kundi meron po kaming uh, yung component po, ah, nagsisimula po kami talaga ay sa social preparation.
Ah. Hmm.
So paghahanda po noong komunidad, noong samahan, sa anuman pong uh, ugnayan na mangyayari po between uh, doon po sa grupo nila at sa grupo po ng D A sa pamamagitan po nga ng four K.
Ah.
Na, at bago po tayo magbigay ng tulong sa kanila, ay uh, talaga pong pinag-aralan po muna natin kung um, ano po yung mga kanilang uh, katutubong kaalaman, ano po, sa pagsasaka, at inaalam din po natin kung ano po yung mga sistema at kasanayan nila. Hindi po basta tayo pumapasok basta magbigay na wala pong pagsasalang-alang dun sa kanilang tinatawag po naming I K S P, yung Indigenous Knowledge System and uh, Practices.
Ah.
So, doon po, nagsisimula rin yon at uh, ito po naman ay nakabatay na rin po sa kanilang batas eh, na ang respeto sa kanila pong I K S P, respeto po sa mga customary laws nila, ay amin pong uh, talaga isinasaalang-alang. Bilang po itong pagtugon na maging dapat culturally sensitive tayo bago talaga natin pasukin ang isang komunidad ng katutubo.